Ayan bro, huwag kang mag, ano bro, kumpiyansa.
Nandyan lang, nandyan lang. Ayun o.
Nandiyan lang yan sa paligid.
Ayun o, nandun o, nandun.
Ha?
Ang kaso nga,
<laughs> Mo kakaya. Kusga na ni karon.
Ayan, ayan.
malakas daw sila.
Sabi naman tigas.
Huwag kang kumpiyansa, madadali ka rin namin kahit gaano pa kayo kalakas.
Kaya nga.
<laughs> Kaya ka ninyo. Kusga na kay me.
Sige, pakita ang lakas nyo.
Hindi magkasubukan, malakas pala kayo.
Magkasubukan tayo. Sige. Oh, ayan. Oh, sige.
Malakas nga, malakas bro.
Huwag kang magkumpiyansa bro. Oh, oh, oh. Tumakbo. Sabi mo, malakas ka ha? Ba't ka tumakbo? Kita lakas mo. Saan ka ngayon?
Nalubat pa yung flashlight ko.
Kita lakas mo, saan ka ngayon? Kala mo hindi kita ano? Hindi kami matitinag sa lakas niyo.
Ang totoo mga ka-explore ay hindi ko talaga kaya siya. Nadali namin yung aswang kanya dahil yun sa tulong ni kaibigang Ibatan.
Dami lang
Sa ngayon, sa totoo lang,
kami matitinag sa lakas niyo.
uma-acting din ako na hindi kami na natitinag sa kanya dahil mas lalo silang gaganahan kapag magpapakita kami ng takot. So umaasa tayo sa tulong ng kaibigang Ibatan.
Ayan.
Oh, oh.
Oh. Oh. Yeah. Huli mo bro.
Nandun bro, nandun. Huwag lang tayong masyadong magmadali dahil yung kailangan sigurado tayo sa bawat galaw natin kasi yung patibong nila yung
Sige, sige. Baka may pahabol lang yan. Huwag lang tayo magkumpiyansa.
ano natin.
Oh, oh, sige. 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 Sige.
Ang lakas talaga.
Wow.
Oh, eh, pakita ka. Ba't ka nagtago? Ba't ka magtago? Hindi nawala bro. Ang bilis eh.
Baka umakyat sa niyog.
Yeah. Ang bilis nawala.
Malapit na mag alas 12 bro.
Malapit na.
Kailangan mahuli natin to bago mag alas 12. Kasi baka
Ang ano?
mas lalong lumakas sila kapag ano na, ating gabi na talaga.
Saan ka ngayon? Sabi mo matapang ka. Hindi niyo kami madadaig.
Sa mga damuhan bro ha, silipin mo rin bro.
Sige bro.
Baka abangan tayo lang.
Sige.
Huy! Ay bro, nandito pala talaga sa likuran bro.
Oh. Saan yun? Ha?
Akala ko nauna sa atin.
Oh, ayun, yun. Sige. Yan. Ayun ka.
Ayan ba, ayan, dumarami yung putyukan bro.
Ha?
Yung putyukan dumarami.
Ano ka?
Yung putyukan dumarami.
Oh.
Hi.
Ano ka bro?
Yung putyukan no, dumarami.
Tyukan?
Oo.
Saan?
Ayan, ayan, lumilipad oh.
Eh, yun oh. Ang dami.
Mukhang, ayan oh. Ayan oh. Parang ginagamit nila yung putyukan bro para ma-distract tayo.
Kaya
Ayan oh.
nga. Yan bro, ang dami na bro.
Ayan oh.
Ano siya kanina bro, sa puno.
Ha?
Nandyan siya sa puno kanina.
Sige, sige, alerto lang.
Dito siya sa puno.
Dami talaga putyukan.
Wala dito. Wala dito bro. Dito lang yun bro.
Baka umakyat sa puno.
Dito lang yun.
Nagtago na yun. Yun pa. Napakautak nila. Dumadami na talaga yung putyukan.
Wow.
Uy. Nandun sa ibaba yata.
Ano yun?
Tara.
Nandun sa baba. Wow.
Oh, ayun yun. Nandun talaga.
Bitag, ginawang bitag bro.
Ha?
Ginawang bitag.
Yung bagon.
Oo. Oh. Napakatigas. Hilahin oh.
Dumarami nang dumarami yung putyukan ha.
Wow. Oh. Yun bro.
Wow!
Huy. Saan banda yun bro?
Saan galing yun?
Nambabato ng kawayan. Ingat-ingat bro, baka matusok tayo ng kawayan.
Dito kami ng
Yun o, gumamit ng kawayan.
ayan mga idol, biglang nambabato ng kawayan dito sa daan. Ito. Ito yung binato. Galing sa taas.
Ito yung ginamit.
Ito. Dito ka ano.
Uy, ayun bro.
Pagkatamaan. Ha?
Nandun.
Saan? Ayan oh.
Ayun o.
Ayan. Ikaw pala yung ng bato ha?
Ano ba yun?
Sige, sige.
Uy, ano ba yan bro?
Oh.
Alalala, parang, ano ba yun?
Ah, gusto mong makipaglaro ha? Sige, maglaro tayo.
Ano ba yun? Karate? Bro, mag-ingat ka bro. Alalahanin mo, hindi tinatablan yan. Malakas yan. Aba, yung kamay oh, nag-dirty finger pa.
Sige, sige. Oh.
Bro. Bro.
Bro.
Parang naghahamon siya ng ano bro. Karate bro.
Parang may ano bro, parang may kasama to bro.
Ha?
Parang may kasama to. May gumalaw doon oh.
Talaga? Labanan mo bro.
Eh. Gusto mo makipaglaro ha? Oh!
Uy, oh.
Ay.
Uy, uy. Naghahanap yata to ng pasingot bro.
Ang lakas bro. Huwag kang magkumpiyansa bro. Huwag kang magkumpiyansa, ang lakas.
Kamay.
Sige, sige. Sige, sige. Sige. Huh. Oh, oh. Ah, sige. Sige. Oh.
Sige, labanan mo bro. Huwag kang magkumpiyansa sa itak mo bro. Baka makuha yan. Wow, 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 wow. Oh, ayan. Sige.
Ano bro, parang katawa-tawa yung pormahan ko bro ah.
Basta huwag ka lang magkumpiyansa. Baka maagaw yung itak mo. Parang bago lang yan na ano, nahawaan. Oh, oh, oh.
Puti kamay.
Ala, sige. Hi, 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 hi. Sa, sa, sa. Hi. Tapusin mo na yan bro. Huwag mo nang bigyan na. Huwag mo nang pakawalan. Sa. Yan, ayan, nanghihina na.
Bro, tulong bro, tulong bro, malakas bro.
Sige, sige, sige. Sa, sa.
Tulong, tulong bro, tulungan natin bro.
Sige. Ah. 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 Ah.
Lakas, ang lakas.
Malakas ka ha? Ah. Ah, tak kirig-kirig. Sa.
Palabasin natin yung bato bro.
Sige, sige, sige.
Patulungan natin.
Ah.
Kunin mo. Kunin mo, kunin mo. Yung sulod mo sa bag. Oh, ayan. Tapos ka.
Ayun. Kita mo.
Balian ko ng liig.
Baliin mo, baliin mo.
Sunugin natin bro.
Sige.
Nako. Oh, mahirapan pa tayo maghanap ng lukay nito ah.
Yun. Alam ka na sa ano mo, sa lahi mo. Gusto ka namin tulungan, eh ngayon, lumaban ka.
Bro, sindihan natin yan bro.
Bro.
Pero kailangan natin makasiguro bro. Anuhin muna natin ang pangontra bro para walang kawala talaga. Baka kasi baka iligtas ng pinuno nila yung katawan niya.
Sige.
So, lagyan muna natin ano bro para bago sunugin. Clear natin muna yung area. Sige, sige, sige. Okay na. Wala kang nakita sa paligid.
Wala na bro.
Bro, sindihan natin bro.
Sige, sige.
Saan yung lighter mo?
Dito, dito.
Sige. Sige, huwag na natin i-video.
Sige. Off na natin yung video.
Sige. Sige, sige. So, yun mga ka-explore, no. So, ayan oh, dumarami na yung putyukan. So, tatapusin na namin to. Sige, sige bro. Magsimula tayo.
Sige, sige.